Saan ka nga ba makakasipi ng mga issue? Sa panahon natin ngayon, marami nang mapagkukunan ng mga impormasyon tungkol sa mga kontemporaryong issue. Kabilang dito ang radyo, telebisyon, internet, social media, at mga nakalathalang material tulad ng pahayagan, flyers at magazine. Narito ang iba't ibang uri ng media. Una, ang print media. Ang mga halimbawa nito ay comics, magazine, at dyaryo. Sumunod ang visual media. Ang mga halimbawa nito ay mga balita,
Mga kapuso, onting ang Zambales, Bataan, Calabarzon, ang Mimaropa Region, Bicol at
pelikula, at dokumentaryo na mapapanood natin sa mga telebisyon, YouTube at kung ano-ano pa. Sumunod ay ang online media. Mga halimbawa ay Facebook, online blogs at mga website. Ngayong alam mo na ang iba't ibang uri ng kontemporaryong isyu at kung saan ka makakakuha nito, mahalaga na iyong malaman ang mga bagay na dapat mong tandaan sa pag-aaral nito. Una, sa pag-aaral ng isyu, kinakailangan mong bigyang pansin ang mga bahagi nito na makatutulong sa pag-unawa at tamang pagtugon sa mga isyung kinakaharap ng isang bansa. Alamin kung gumamit ba ito ng mapagkakatiwalaang sanggunian upang malaman ang pinagmulan nito. Kailangan mo ring alamin ang kahalagahan, mga naapektuhan, nakikinabang, saan at paano nagsimula ang issue. Pangalawa, dapat suriin ang pagkakaiba ng mga opinyong nakapaloob sa isang issue. Kung ito ay opinyong pangkapaligiran, pang-ekonomiya, politikal, panlipunan at iba pa. Suriin din ang opinyon na ipaglalaban at mga diwang dapat mapakikinggan. Pangatlo, alamin kung ang isyung ito ay nabago sa paglipas ng panahon. Ito ba ay bahagi ng isa pang malawak na isyu o suliranin?
Mahalaga ring maibigay ang sariling damdamin tungkol sa isyu matapos itong suriin. Kasama na ang paraang maaaring gawin upang maiwasan ito. Pang-apat, sa pag-aaral ng isyu, kinakailangang alamin ang lawak ng epekto at level nito. Ito ba ay isyung lokal, pambansa o sumasaklaw sa pandaigdigang level? Idagdag pa ang mga pagkilos na isinasagawa ng mga mamamayan, namumuhunan, pamahalaan, at iba pang pangkat upang maiwasan o mapigilan ang isyung ito. At ang panghuli, mahalaga ring malaman mo ang mga dapat gawin at sino ang dapat kumilos tungkol sa isyu at paano mahihikayat ang mga tao na kumilos tungkol dito. Tutukuyin dito ang mga kasangkot at mga kaagapay sa pagsugpo sa mga negatibong dulot nito. Naririto naman ang mga dapat taglayin sa pagsusuri ng isang kontemporaryong isyu. Una, kaalaman sa pagsusuri kung ito ay naglalahad ng patas na opinyon. Pangalawa, kaalaman sa batayan ng isyu, saan nagmula, maaring ito ay hango sa mga legal na dokumento, journal, sulat, larawan at iba pa. Pangatlo, kakayahan sa pagbibigay ng opinyon, pagbuo ng ugnayan at pangkalahatang pananaw sa isang pangyayari. At pang-apat, kakayahang malaman kung ang pahayag o pangyayari ay makatotohanan o nakabase sa opinyon o haka-haka lamang. Ngayon naman ay tatalakayin at uunawain natin ang kahalagahan ng pag-aaral sa kontemporaryong isyu. Ang mga sumusunod ay mga nalikom na kaisipan mula sa mga nabasa, narinig at naibahagi ng mga dalubhasa o ng mga mismong may karanasan sa isang pangyayari, suliranin, opinyon o ideya. Aralin ang mga ito at pansinin kung humahawig sa iyong karanasan. Una, bilang isang mag-aaral, ang kaalaman mo sa mga kontemporaryong isyu ang magiging daan upang maging mulat sa mga nangyayari sa iyong kapaligiran. Isang paraan din ito upang iyong matanto na may bahagi kang dapat gampanan sa lipunang iyong kinabibilangan. Pangalawa, sa pag-aaral ng kontemporaryong isyu, matututo kang tumimbang ng mga sitwasyon. Natutukoy ang kabutihan at di kabutihan nito. Pangatlo, ang kaalaman sa kontemporaryong isyu ang lilinang sa iyong kasanayan sa pagbasa at pag-unawa gamit ang iba't ibang paraan ng pamamahayag. Nahahasa rin ang iyong kasanayang pangwika, panggramatika at iba pang mabisang kasanayan magpabatid ng kaisipan. Pang-apat, napauunlad din ang iyong kakayahang mag-isip ng mga hakbangin, kakayahang magplano at magsagawa ng mga programang makalulutas sa mga suliranin.
Panglima, napalalawak ang kaisipan kapag maalam sa mga impormasyon, ideolohiya, kasaysayan, pagkakaiba ng kultura, at iba pang mahahalagang kaganapan na may kinalaman sa partisipasyon at pagpapasya. Pang-anim, ang pag-aaral sa mga kontemporaryong isyu ay nagpapatalas ng kaisipan at matanto ang angkop, handa at agarang pagkilos o pagtugon sa dala nitong hamon. Pangpito, napalalawak din ang kakayahang pagpapahalaga sa mga tuwiran at di tuwirang ambag ng mga pangyayari, suliranin o anumang isyu. At pangwalo, potensyal na pagkakataon ito upang maging mapanuri at mapagtugon na kabahagi sa pagbuo ng lipunang mulat at matalinong tumutugon sa mga hamon ng kontemporaryong isyu. Sana ay naunawaan mo bilang isang mag-aaral ang kahalagahan ng pag-aaral ng kontemporaryong isyu. Hanggang sa muli, huwag kakalimutang mag-subscribe at mag-like kung nagustuhan niyo ang video na to. Ito ang inyong kahistorya teacher TEtay!